Hello, gandang tanghali po sa lahat. Welcome to my channel, Biyaherong Richard TV. As you can see, nandito ako sa Calamba City Hall para kumuha ng lisensya ng aking driver na wrong turn kami sa pagpasok, na ika nga na truck ban kami. Ito yung Calamba City Hall. Na ako'y nagtubos ng lisensya niya habang kami nagkakarga ng pangarga sa Century. Yun guys, yun ang itsura, ito itsura ng Calamba City Hall. Ayun. At nagpahatid ako ng sa driver, ano, sa tricycle driver eh. Ayun, so hinihintay ako doon. Ito ako. Guys, kung bago ka lang sa aking channel, please subscribe my channel. I-click ang subscribe button at pindutin ang notification bell para maging update ka sa aking video. Yun guys, pauwi na ako, palabas na. Saglit lang kumuha, saglit lang mapagtubos ng lisensya. So ngayon tatawid ako ngayon para sumakay sa tricycle inarkila. Where na siya? Kaya saan kaya dito? Ayan o, itsura ng ano. Ayan. Itsura ng City Hall. Ayan. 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 Nabiktima kami ng traffic violation. Na ano kami, na truck ban. Na mali ng pasok. So kailangan talaga pag nagmamaneho ka ng sasakyan na malaki, kailangan alam mo yung rules and regulation sa mga syudad, mga bayan. Yun. Kailangan di ka pwede absent-minded. Andito ako sa napakalaking parking lot. Hanapin ko yung tricycle driver na inarkila ko. As you can see, saan kaya siya? Nasaan kaya siya? Where na you si Manong? Where Manong?
Where? Asan kaya si Manong? Ito. Ito ba? Ano ba yun? Saan daw yun eh? Kaya yung sinakyan kong tricycle. Si ano? Inarkila ko ng tricycle. Baka nawala bigla. <laughs> Kaya yun. Kaya pumarada yun. Ayun, yan ang mahirap to. Hindi natin alam kasi saan pumarada. Bigla niya ako ano, pinababa agad eh. Kaya yung driver, yung tricycle driver na yun. Daan. Where na siya? Hanapin ko pa. Isang matrabaho akong paghahanap pa. Kaya dito siya. Nasaan ka? Drive, tricycle driver. Nasaan ka? Nasaan ka? Hanggang dito muna tayo sa aking mga viewers, subscriber. Hanapin ko muna aking inarkilang tricycle driver para pumunta nga sa kabilang barangay. Yun guys, maraming salamat sa panonood. Ayun, pala si Dr. Jose Rizal. Ay, ayun. Nasaan kaya yun?